So, hello mga ka-viewers! Ito po tayo ngayon. Uh, gagawin na, ang gagawin natin ay um, paliliguan natin or isa-shower natin ang ating kalamundin or calamansi tree in a pot. Since nasa Germany kami, so um, malamig pa sa labas, nandito siya sa loob ng bahay. So, ang humidity sa loob ng bahay is very different. So, kailangan natin siyang um, i-shower like it's like raining. So, para ma-feel ng mga leaves na um, hinahanap-hanap kasi nila yung ganyang klase na parang raining type of um, water. Ang kagandahan nito na pag sinashower nyo sila is um, mawawala yung mga dust and kung ano-ano pang mga kumakapit sa leaves. At malinis na ulit yung leaves at um, makakatanggap ulit siya ng um, sunlight from outside. At uh, parang mafe-feel niya na fresh ulit siya. Ang importante lang nito na ang inyong um, pot ay mag, yung water niya is lalabas siya para hindi siya mag-stack up sa yung water sa inside sa roots kasi ma, ma, masisira din yung roots niya kung super dami ng water. So kaya ang, ang kailangan ay um, well-drained soil yung kailangan nyong ilagay sa inyong pot. Sa mga nagtatanong kung nilalagyan ko din ng fertilizer yung aming uh, calamansi tree, ito po ay uh, universal um, fertilizer ang gamit namin. That means pwede po itong fertilizer na to for all types of mga plants kasi universal nga. Pero may mga special na mga fertilizer para sa um, calamansi tree. Hanapin nyo na lang sa internet. Pero yung sa amin is universal po yung gamit namin, for all na kasi siya. Kung makikita nyo, tumubo na naman yung mga bagong leaves. So, gusto ko siyang kunin kasi para hindi siya mapadaling tumaas. Kasi gusto ko lang siya na i-prune ng i-prune para hindi siya masyadong um, mataas na mataas kasi nasa loob lang siya ng bahay para mag-stay um, siya um, na maliit lang siya pero marami pa ring bunga. Kasi pag hindi ko ito kukuhain itong, itong mga to, so tataas siya ng tataas, mag-aano na naman siya. Um, kaya ayoko yung ganun. Kaya ipoprune ko siya lagi para compact lang siya sa baba. So, ganyan lang po ang aking ginagawa. Sana po ay may natutunan kayo sa aking video. At sa susunod ko pang video sa mga ilang months or ano, i-update ko kayo kung halimbawa may mga pagbabago na namang makikita sa aking um, calamansi tree. Um, maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli. Um, please do subscribe, like, comment, and share. Thank you so much for watching and bye-bye for now.